Sa lagang 100. Kahit lang isang 100. Kung may makatubag, si alhamdulillah. So, experiment tayo, mga kapatid. Tanong lang tayo kung ano pangalan ng ama. Kung sinong makasagot, merong halagang 100. Inshallah. So, inshallah, may makakuha nito. So, tanong tayo dito. Sir, pwede manghatag og basahon? Basahon. Libre ra ni. O nya, okay ra sa inyo na ako'y pangutana. O nya, ug makatubag na ako iha premyo sa kagatos. Ha? O sa inyong relihiyon, sir? Di, wala nilabot. Katoliko. So, pwede mo tana ko makatubag mo ini, doon na ako ihatag na regalo. Unsay pangalan sa kanang mengon si Jesus na Amahan namo naa kas langit, pagdaygon imong ngalan? Kanang Amahan kuno nas langit, daygon nato iyang pangalan. Unsay pangalan? Kanang Amahan dito na pangalan kay imong amahan eh. Na may pangalan imong amahan. So kanang Amahan na nas langit, dunay pangalan. Daygon nato iyang pangalan. Unsay pangalan? Di ba kasago mo anang Amahan namo? Amahan namo naa kas langit, pagdaygon imong ngalan. Kung oh, bisag kinsa ninyong duha. Wala. Ay, sayang. So kung katubag mo, mo ni ako Facebook. Pwede rin i-Gcash kung hantod sa balay, unsa di pangana. Mo di pwede mo tana mo sa inyong mga kaila. Mga pastor, pastor. Aw, padre. Unsa pangalan ang amahan? Dugar tag sinimba na dako na lang ko, unsa man si pangalan na? Wa. Ay, ginang lang taga dire ra mo sa Talibon. Adapit.
San Jose.
Asa no si? I-text ako. Di mi tataglain na makatubag. Kaya pwede mga ko basahon. Pero okay na mga tana ko, sir. Kung makatubag na ako yung pahalipay sa gatos. Na mahitungod na po ni sa bang relihiyon. Di ba niingon man si Jesus, "Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon nimong ngalan"? Unsay pangalan sa giingon ni Jesus? Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon imong ngalan. Kanong Amahan na naa sa langit, dunay pangalan. Unsa kay pangalan na na, sir? Kung makatubag ka, sir, mo hatag og pahalipay sa gatos. <laughs> Ikaw, sis.
Bahay na Islam.
Ah, Islam. Ah, di ba ka Yahweh inyo kang kuan?
Go, I speak go. Ma'am, hindi.
Yahweh, ya, Hebrew na siya. Unya ang matod pa sa Hebrew nya imong tanawon sa etymology, study of origin of words, ang buot pasabot ko na anang Yahweh, mao na siya.
Isa ra may
The one who is. Sa Hebrew nang mingon og in English man ang the one who is. Sa Hebrew na siya Yahweh. So buot pasabot dili day pangalan ng Yahweh.
Dili.
The one who is. So ingon mas Jesus na ang pangalan atong daygon, Amahan namo naa kas langit, pagdaygon imong ngalan. Hirit na day. <laughs> Taasin day oh. Imong kuan, sir, panganay. Wala na hirit. Ngita kog lain siguro. So kung na kay pangutan panguan, sir, katubag ka pwede ko nimo i-PM. Come on. Pwede ra mo tana ko nya kung matubag muhatag ko og pahalipay gift sa halagang 100.
Ana.
Kabalo mo ini siguro kana kabalo mo ining Our Father, Amahan namo. Sige, na ako pangutana ana. Di ba naingon si Jesus, "Amahan namo"? Kung magampo mo ingon ani ah. "Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon imong unsay pangan kanang naas kanang amahan na nas langit." Mahatag ko og 100. Amahan namo naa kas langit, pagdaygon imong ngalan. Ang kana kunong amahan na nas langit, dunay pangan atong daygon. Karon pangutana, saan nimo pagdayeg ug wa ta kailas pangan? So unsa kay pangalan na?
Ano yung gitawag na to Ginoo? Diyos.
Unsa may pangalan ng Ginoo ha? Kanang Ginoo, Lord, Bathala, Yahweh, dili siya pangalan nga naman.
Si Yahweh.
Halimbawa, Yahweh, matod pa sa etymology, kanang Yahweh ko no, Hebrew na siya. Unyang buot pasabot sa English, the one who is. Is unsa man? Unsay pangalan? So dili siya pangalan kung dili pagtumbok la na mao na Ginoo. So dili wala gihatag ang pangalan. Unsa may pangalan na na? The one who is sa Hebrew na lingwahe, Yahweh. Gibasa pos mga Latino, kay kani mga Latino di ay wala siya ay Y. So inigbasa nila sa Yahweh, mahimong Jehovah. So ang Jehovah gikuha sa pangalan nga Yahweh na dili pud siya pangalan. So Jehovah, Yahweh di pangalan. El Shaddai. Pangalan ba ka po ni? Matod pa sa etymology, El is God, nya Shaddai Almighty. God Almighty. Dili siya pangalan. So, kung sa katago magpangalan, pero maka-answer ka.
Ako ang hihatag nimo 100. Unsay relihiyon naman?
Catholic.
Katolik. Unsay pangalan sa Ginoo sa Katolik na kanang amahan? Kung ang pangalan sa anak Hesus Kristo, unsay pangalan ng amahan?
Ay, gitawag. Nana, pa daw.
Ah, gitawag na ka? Oh, sige. Diwa kay answer.
Wala.
<laughs> Ah, sayang.
Pangitaon yung gabi eh.
Eh, i-text ako og nana kay answer. Ikaw, sir? Wala. So, wala talagang maka-answer. <laughs> Wala talagang makasagot sa ating tanong. Kung ano nga bang pangalan ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Walang pangalan eh.